Tanghali sa inyong lahat.
Ulit, ulit. Okay, ulit.
Magandang tanghali sa inyong lahat. Ako namin Miss Joba. Hindi yata eh. Ay, pasensya na kasi hindi kami nakapag ano eh. Kaya putol ang ating kwentuhan.
Ay, ano ba ikukwento nyo ngayon?
Eh, ang ikukwento ko ngayon eh, nanganak na uli yung aking si Shiny. Ayun oh, takbuhan ng takbuhan.
Ayan. Pahuhulaan nyo ba?
Oh, gusto niyo hulaan kung ilan na anak?
<laughs>
Ah, sige, hulaan niyo. May 50 pesos na download kayo.
Kailan ba nanganak yung mother? Download?
Ah, download. Ano ba yun?
<laughs> Load.
Load.
Load. O kaya GCash.
May 50 pesos na load kayo ang mananalo.
O kaya GCash, mother.
Ha?
Load o kaya GCash.
Oh, load o kaya GCash. Oh.
Ayan, pwede nyo namang hulaan kahit na ano. Eh, kasi alang, ayan, kung kaya nyo bilangin, ganyan makukulit na yan, oh.
Ayun, nakalarawan kung sino ang mananalo.
Kailan ba to nanganak?
Noong ano, October 18.
Ah, October 18 pala. Ayan na, oh, si Shiny. Shining Matakaw.
Yan, puro negra.
Ayan.
Negro at negra. Negra kasi yung ina. Si Shiny.
Ayan.
Si Shining makulit.
Ayan.
Pagka tinanggal mo sa tali, pag binatak, hindi mo bibitiwan at mapuputol ang daliri mo pag naipit. Sigurado.
Gusto nila sa putik, oh.
Pero maano sila. Ayan ang magigilas.
Eh, in-injection na namin ng ano yan, eh, ng iron. Jectran. Ayan. Nako, nakita ko na yung lalaki, laki ng itlog, oh. Yun, oh, liit-liit pa, laki na ng itlog, oh. Laki na ng betlog.
Salita itlog. Ayun, babae. Ayun, dalawang itlogan na yun.
1, 2. Namatayan pa yan. Tatlo pa yung namatay, no? Kaya hindi namin sasabihin kung ilan yan. Tatlo pa namatay dyan sa ano na yan, mga biik na yan.
Magsisin lalaki eh, oh. Walang maliit, walang malaki.
Yan.
Na, ano.
Yan, kukulit, oh. Takbuhan, takbuhan, takbuhan.
Takbuhan at takbuhan.
Meron pa natira dito sa tabi niya. Ayan, mother. Ayan. Napakatakaw nito si Shiny nyo.
Ha?
Napakatakaw. Dapat lagi niyong papakainin dahil marami siyang pinapadede.
Yan. Kaya lang, wala siyang kulungan talagang permanente dahil yung inanak niyang nakaraan, may tatlo pang natitira. Mahirap kasi magbenta dito at ano, mahirap i-transport. Ayan, yung bagsak presyo na ang ginagawa. Shiny, ano ba yung binuburiri mo dyan? Baka cobra ang makana mo dyan. Ha? Shiny. Ano ba inuumbang mo dyan? Eh, mga ano yun eh, yung mga palapa ng nyug na nabulok na. Diyan pinag-ipon-ipon. Eh, may binuburiri si ano din eh, si Shiny. Pati anak niya eh, sumasama rin naman oh. Yung iba, yun, ayun, laro ng laro.
Hanggang sa muli, paalam. Hanggang sa muli. Kumusta kayong lahat? Sana masasaya kayo, malulusog, at ligtas sa anumang kapahamakan. God bless us all.
Ay, mag-subscribe ka mo.
Thank you.
Subscribe, tsaka like. Mag-subscribe, mother.
Ha?
Mag-subscribe.
Mag-subscribe kayo ha. I love you all. Thank you. Bye-bye.